Magandang araw po. Welcome po sa ating My Farm Project. Sa video ito, gusto ko pong ipakita sa inyo ang ilang mga enjoyable na mga gawain dito sa farm. Una, itong uh, panunungkit ng mga prutas in season. Kasama ko po ang aking uh, wife ngayong Sunday at siya po ay nag-i-enjoy na manungkit ng mga rambutan. May mga puno pa rito na may bunga at bagamat patapos na yung season ng rambutan ay may mga naiiwan pang puno na marami pang bunga na pwede pang sungkitan. Ito na yung mga nasungkit ng wife ko dito sa isang puno na ito at nakikita ko naman na nag-i-enjoy siya. Yung aming ding mga kakilala ay dinadalhan din kami ng mga prutas dito na mura lang ang halaga. Isa din yun sa mga nakaka-enjoy dito na mamili ng mga prutas na sariwa at mura lang, pasalubong namin sa aming mga anak. At syempre, mga kaibigan na rin namin sila kaya isa din yun sa masaya dito kapag ka Sunday. Ang nanay ko naman ay may favorite na dog dito, si Robin. Binigay sa amin si Robin na tuta pa kaya dito na siya lumaki sa environment na ito. Si Robin din ay malapit kay Mama kaya pag pumupunta dito si Mama sa isang kubo ay very excited si Robin. Si Robin ang bantay dito sa isang kubo na ito. Yung aming bulugan din ay nakakatuwa kapag ka nagugutom na siya. Kagaya nito, makikita nyo na naghahanda na si Papa at naamoy niya na yung pagkain. Kaya sumilip siya. Kung makakapagsalita lang siya, eh, sasabihin niya na gutom na gutom na siya. Unahin na raw siya bigyan ng pagkain. Si Koibi ang aming pinagsimulan na barako. Binili namin siya, um, siguro mga four or five months old lang siya. Ngayon ay may edad na siya. Si Koibi ang tatay ni Pogi. Parang ganito lang si Koibi nung amin siyang binili. Si Pogi rin sa ngayon ang isa sa mga nakakatuwa ng mga alaga namin dito. Antukin ito si Pogi. At ang isa pang nakaka-enjoy dito ng mga alaga namin si Brown Brown. Si Brown Brown ang makulit namin na bantay dito sa kubo kung saan dito na tumutuloy sila Mama at si Papa. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa ating video na ito at hanggang sa muli, happy farming po sa ating lahat.